3 tips kung paano harapin si crush. Una, sarili muna. Alagaan ang sarili para best version mo ang makikilala ng ibang tao. Hindi naman kailangan maging perfect. Hindi rin kailangan baguhin ang sarili para lang magustuhan ng iba. Sapat na yung nagpapakatotoo ka pero nag-e-effort din para i-improve ang sarili mo sa iba't ibang paraan. Mag-develop ng good habits. Gawin ang mga bagay na okay para sa physical and mental health mo. I-explore ang mga interes at talents mo. Maglaan ng oras para ma-enjoy mo ang mga ito o para magpakahusay rito kung gusto mo. Be kind sa sarili, pamilya, kaibigan, sa crush mo, at kahit sa hindi mo kilala. Maging considerate sa kapwa. Pero huwag kalimutan ang boundaries mo. The more na inaalagaan mo ang sarili mo, the more na mamahalin at rerespetuhin mo ang sarili. At tataas ang confidence mo. At pag mas mataas ang confidence mo, magkakalakas ng loob ka rin na mas kilalanin si crush. Pangalawa, simplihan lang. Start somewhere. Kilalanin pang mabuti ang crush mo. Simulan sa small talk o mga bagay na pareho kayong makaka-relate. Tanungin si crush tungkol sa sarili niya para mas makilala mo pa siya. Tapos next time, magbanggit ng maliliit na bagay o detalye tungkol sa kanya para low-key malaman niyang napapansin at naaalala mo siya. Madalas nakaka-flatter pag naaalala ng iba yung maliliit na bagay tungkol sa atin, di ba? Sa mga susunod yung pang-usapan, pwede ring topic yung mga passion nyo o mga bagay na kinahihiligan para may pagkakataon na mas makilala mo siya at mas makilala ka niya. Pangatlo, maging bukas sa ibang posibilidad. Malay mo, marami pala kayong pagkakatulad, kaya na-e-enjoy mo ang relationship niyo as friends. O kaya naman, ma-realize mong hindi mo naman pala siya masyadong gusto. Pwede rin naman ma-confirm na crush ka rin pala talaga ng crush mo. Malay mo, di ba? Kadalasan na parte ng pagiging teenager ang pagkakaroon ng atraksyon sa ibang tao. Ang crush, di naman kailangan sa relasyon agad papunta. Huwag din ma-pressure. Take your time lang na mas makilala pang mabuti ang sarili mo at mga tao sa paligid mo. Marami ka pang oras. I-enjoy mo lang. Para sa mas marami pang interesting topics tungkol sa relationships, bisitahin ang malayaako.ph.
Kayang marating basta't sisikapin. Alam ko na I can choose. Malaya akong maging. Malaya akong maging.